Bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin ako binabayaran ni Facebook sa aking kita dito sa in-stream ads, ads on reel, bonuses, stars, at iba pa? Ayan mga idol, no? Ito lang ay aking isi-share lang itong aking first time na karanasan dito sa Facebook page na ito ay na-pay out, na-paid na dito ni Meta, no, noong May twenty-three. So which means magbibilang lang ako ng seven days para uh, maantay na maging visible siya doon sa aking bangko. So until now ay wala pa rin yung aking uh, kita, ang aking kinita sa Facebook, ano, until now. Anong petsa na ngayon ay May, uh, June five na. Ang sabi ay at least uh, seven days. So ilang araw na magmula nung twenty-three, ano? So mahigit uh, ano na, mahigit kung ibibilang mo pati Sabado Linggo ay mahigit uh, uh, mahigit isang linggo na siya, no? Kung twenty-three, twenty-four, five, six, seven, eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, one, two, three, four, five. So which means thirteen days na po siya, no? Na hanggang ngayon ay hindi ko pa siya na uh, natatanggap. Ayan. So pumunta ako kahapon doon sa aking bangko at ang sabi nila wala pang pumapasok na pera. So ibig sabihin ay zero balance pa rin yung aking uh, bangko. Kaya hindi ko alam kung anong nangyayari, ano, kasi dapat meron na, kasi yung iba si B D O, yung iba ay sumahod na. Yung uh, isa kong kakilalang vlogger ay sumahod na rin po siya, ano, B D O din ang kanyang gamit. Ngayon ako ay uh, namomroblema nga dahil dito, dahil di, di, first payout ko ito, no? Ito yung first na sahod ko sa Facebook at uh, ito ang naganap at uh, mukhang mauudlot. Hindi ko alam, sana naman ay uh, masahod ko pa rin siya, no? Kaya ang ginawa ko, dahil uh, feeling ko ang tagal-tagal niya dumating, nag-change ako ng uh, payment. So from B D O to P- PayPal, dahil ang PayPal ay mabilis siya. Mabilis na mag-send si Facebook, si Meta pagka ang gamit ay PayPal. So nag-change ako ng payment, kaya ang ginawa ko PayPal na, no? PayPal na. So next sa uh, sahuran ay PayPal na yung aking gamit. So hindi ko alam kung masasahod ko pa rin itong first uh, sahod ko, no, nitong May. Yan, may sasahurin ako kaso wala pa hanggang ngayon. So hopefully ay masa maibigay pa rin yan ni Meta, no? Yun lang ang aking karanasan talaga na na frustrate, uh, frustrated talaga ako dahil dito nga sa aking inaasahan na sahod ay <laughs> ang dami ko pa namang babayarang mga utang, ang dami ko pa namang um, Ang dami kong pagkagamitan nung kikitain ko sana, no, tong sahod ko sana, first na sahod ko na, dahil ang dami kong mabayaran ng mga utang, kaso wala na. Nawala na talaga, nawalan ako ng pag-asa, pero sana ay maipasok pa rin sa aking A T M. Kaya sabi sa bangko, ah, check-check mo na lang sa A T M, baka daw pumasok. So check-check na kanina, wala naman. <laughs> Chinek ko na naman kanina, so wala din. Kaya ewan ko kung ano na lang mangyayari, pero sana ay maibigay pa rin yan ni Meta, no?